Nako mga Bokatribs, eto na ngayon ang matindi. Mariin na pong pinag-uusapan ngayon, eto pong mga nangyayari dito sa magkapatid na Marcos. <laughs> Nako. <laughs> Eh talagang yan ang sinasabi ko eh. Ito kasing si uh, Senator Imee Marcos, eh talagang hindi mo maintindihan kung ano talaga ang gusto nito eh. Hindi mo talaga maunawaan, hindi mo maintindihan kung ano talaga ang gusto nitong palabasin. Kaya yan ang nangyayari. Sa halip na siya ay makatulong sa kanyang kapatid, eh ang malinaw na nangyayari ngayon, eh tila siya pa ang nagiging dahilan para maging magulo, maging ang uh, gabinete nitong si uh, Pangulong Bongbong Marcos. Isip-isipin mo naman <laughs> mga Bokatribs, sa halip na nananahimik na, ha, mga Bokatribs, sa halip na tigil na, kung baga ay pumahinga rin ang usapin tungkol sa pag-aresto dito kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Abay ito namang si uh, Senator Imee Marcos, ha? Eh talaga namang <laughs> arangkadang arangkada. At uh, hindi natin malaman kung gustong magpasikat sa mga D D S o gustong uh, uh, sadyang kumawala sa, sa alyansa ng kanyang kapatid. Alam niyo mga Bokatribs, sa totoo lamang po, hindi po maganda ang ginagawang ito ni uh, Senator Imee Marcos. Mga Bokatribs, ang sinasabi ko po, para po sa inyo, ito po ay sarili kong opinyon. Wala po akong basihan kung di ang sarili kong opinyon. Nililinaw ko po ito. Kanya hindi po ito po pwedeng tawaging fake news. Kasi mga Bokatribs, sa ganang akin, malaking pagkakamali dito ni Senator Imee Marcos. Alam niyo ba kung bakit? Eh kasi naman, sa halip na tahimik na ang usaping ito, abay gusto pang buksan. <laughs> Abay nakapagpatawag na ng isang pagkakataon dito sa mga miyembro ng kabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. Ha? At sa loob ng isang araw, wala pang isang araw, siguro mga four hours, five hours na uh, kanilang uh, pagdinig dito sa hearing na pinamunuan ni Senator Imee Marcos. Aba, ay may findings sa kaagad siya. Ganong katindi ha? <laughs> Mga Bokatribs, may findings kaagad siya. Kaya naman ito, ha? Ito ngayon ang naging problema, ito ngayon ang naging uh, bunga ng kanyang mga pinaggagawa na ayon doon sa iba, hindi po sa akin, ho, ayon po sa iba, di umano, ay sa walang humpay na pamamangka nitong si uh, Senator Imee Marcos, ha, sa dalawang ilog, ang nagdurusa at nagsasaper ngayon ay ang kanyang kapatid.
Ha? Alam kaya ni Senator Imee Marcos na sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, latay ito sa kanyang kapatid? Bakit? Ay sapagkat sila ay magkapatid eh. Hindi nyo naman po pwedeng ikatwiran na ito ay hindi uh, nangungunsinte ng mga maling gawa. Sapagkat sa mga kaganapang nangyayari, sarili ko pong opinion, wala po namang illegalities akong nakita sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sabi nga po natin eh, ha, sa totoo lamang po, yan pong pag-arestong yan kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, yan po ay isa pong uh, pamamaraan ng tinatawag po natin na pamamaraan po na kung saan ay may kanya-kanya pong dahilan. Ha? Mga Bokatribs, may kanya-kanya pong uh, uh, estilo. Ha? Ang bawat ginagawa po ng kahit na po sino, partikular po sa larangan po ng politika, ay may kanya-kanya po yung estilo. Kanyang lagi ko po sinasabi mga Bokatribs, anuman po ang layunin nitong si uh, uh, Senator Imee Marcos sa kanya pong ginagawa, naku, ito po ay uh, sabi nga po natin, ang mamumroblema po dito na matindi ay wala pong iba kung hindi po si Pangulong Bongbong Marcos. Ayan, nako. Kaya <clears throat> nang, nang uh, hindi po pinakialaman ni Pangulong Bongbong Marcos, ito pong si Senator Imee Marcos, abay gusto pang makaisa. Ha? Gusto uli pong ipatawag ito pong miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos. Na kung tutuusin naman po at kung pag-uusapan po ang katotohanan or punto per punto, irrelevant na naman po ito, mga Bokatribs. Ano po ba talagang gustong palabasin ni Senator Imee Marcos? Na mali ang ginawa ng kanyang kapatid? Na mali ang ginawa ng pamahalaan ng kanyang kapatid? Na mali ang ginawa ng pakikipagsabwatan sa Interpol o pakikipag-isa sa Interpol? Ngayon, kung mapatunayan pong may maling magagawa, may magagawa pa po kaya? Oh, di po ba? Ay di ang tangi na lamang magagawa, kakasuhan po ito pong uh, miyembro ng kabinete. Eh ano man pong, ano naman pong kinalaman ng miyembro ng kabinete? Di po ba? Hindi po naman silang umaresto. Sa totoo lamang po, ang po pwede pong kausapin lamang diyan ay si General Torre at yun pong head ng Interpol at maging ang I C C. Yun lamang po. Pero ang nakakapagduda po rito at nakakapagtaka sa kilos po ni Senator Imee Marcos ay bakit po kinakailangan siya ang mamuno? <laughs> Bakit po? Siya po ba'y oposisyon? Hindi po naman siya oposisyon eh. Oh, ah, hindi po naman siya kabahagi ng oposisyon at sa pawang katotohanan po, kahit pa po pagbali-baligtarin natin ang daigdig, anuman po ang gawin natin, lalabas at lalabas po ang totoo, siya at si Pangulong Bongbong Marcos po ay magkapatid. Ayan ha, gusto ko po maintindihan ninyo na sa ginagawa pong ito, ha, mga Bokatribs, sa ginagawa pong ito ni Senator uh, Imee Marcos, maniwala po kayo sa akin. Ito pong hakbang na ito ni Senator Imee Marcos, hindi po ito makakabuti sa kanya. Baka po, kung mamalasin, eh baka ito pa po ang maglubog sa kanya at matuluyan po siyang hindi magtagumpay sa larangan po ng pagiging senador. Yan po ay malaki ang puntos. Bakit ko po sinabi yan? Eh kasi hindi naman po siya pinaniniwalaan ng mga ano eh. Hindi naman po naniniwala sa kanya ang mga uh, kaalyado po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Partikular po ay ito pong si Attorney Sal Panelo. Ha? Partikular po ay ito pong si Attorney Vic Rodriguez. At ilan pa po sa mga uh, abogadong kaalyada po, kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, ang tanong, eh ito pong mga loyalista ay tila po inaayawan din siya. Bakit po? Dahil hindi po nagugustuhan ng mga loyalista ang ginagawa po niya sa kanyang kapatid. At yan po'y malinaw na malinaw. Kung inaakala po ni Senator Imee Marcos na siya po ay makakakuha ng puntos sa mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, eh sa palagay ko po makakuha man po siya pero hindi po niya kayang isolid. At sa mga loyalista po, eh palagay ko po eh patuloy po na gumuguho ang mga tao na naniniwala sa kanya bilang siya ay super ate, di umano kuno. Ayan po mga Bokatribs ha. Isip-isipin niyo po, super ate ka pagkatapos ikaw pa magiging mga dahilan ha, ng pagkasira ng iyong kapatid. Ha? At yung kapatid mo ay pangulo pa. Ito po sinasabi ko mga Bokatribs, kapwa po ito mga opinion ko, sarili ko po itong opinion. Hindi ko po layon ang manira ng kahit na sino. Ang layon ko lamang po, mailabas po natin ang katotohanan, mailabas po natin ang punto na dapat pong pinag-uusapan. Alam nyo, kung makikinig po sa akin si Senator Imee Marcos, mas makabubuti po sa kanya kung gusto po talaga niya maging independent ha, candidate para po sa senador, manahimik na po lamang siya. Huwag na po siyang makialam sa usapin po ng I C C, huwag na po siyang makialam sa usapin po ng mga pinag-uusapan ngayon sa Senado sapagkat siya po ay kapatid ng Pangulo. Hindi po siya paniniwalaan, maniwala po kayo sa akin, ang maniniwala lamang po sa kanya eh yun po mga umaalyado. Ha? Yun po mga umaalyado at tagasunod niya. Pero maniwala po kayo sa akin, babawasan po ng boto, babawasan po niya ang boto ng mga loyalista. Baka nga po, ha, mamuro pa siya doon. At gayon din po sa mga kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Lalo po ngayon, napapabalita pa mga Bokatribs ha, na ito raw po ay dadalaw, ha, pupunta pa po ng Netherlands para madalaw po si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kung saan iaabot daw po niya ang tseke. Aba, at may tseke pang iaabot ha. Alam niyo mga Bokatribs, hindi po mawawala sa kaisipan ng mga loyalista at ng mga D D S Bakit po ganito na lamang ang tindi ng pakikisama po nitong si uh, nitong si uh, uh, Senator uh, Imee Marcos? Bakit po ganito katindi ang uh, pakikisama po nito? Nako, eh ako wala po ako sinasabi na kahit na ano. Pero yan po isang katanungan. Huh? Eh, alam nyo, sa totoo lang naman po, bago naman po mapalibing ang kanyang tatay ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, unang lumapit po si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanila noong two thousand sixteen ah, para po hingin ang suporta ng mga loyalista sa ilalim nga po ng pangako na kung siya'y mananalo para maging Pangulo ay tutulungan po niya na mapalibing sa, sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Ferdinand Edralin Marcos. At ang kausap po niya diyan ay si Imee Marcos o si Senator Imee Marcos. Ito po ay aking sariling opinyon. Sapagkat may nakapagbulong din po sa akin, kaya po nalagyan ko ng opinyon. Ngayon, mga Bokatribs, ha, siguro naman po sa kapanahunan po na tinulungan po ng mga loyalista, ang dapat po man, munang mangyari, yun na nga po, yun pong tumindig sa sa usapin po silang dalawa sa kung ano man po na pagkasunduan nila. Subalit sa mga ganitong uh, mga usapin po na pinag-uusapan na po ay ang legalisasyon, ang batas po ang pinag-uusapan na. Siguro po sa aking sariling pananaw ay hindi na po muna dapat pag-usapan kung sino po baga ang unang nagkaroon ng utang na loob. Sapagkat ang nakalagay po, alalahanin po ni Senator Imee Marcos, ang nakataya po ditong pangalan ay hindi lamang po ang pangalan ng kanyang kapatid na Pangulo. Manapay ang kanilang apelyido, ang apelyidong Marcos. Kung masira po niya ang pangalan ng kanyang kapatid, alalahanin po niya na ito ay Marcos at silang dalawa ay nagmula po sa iisang sinapupunan sa ilalim po ng iisang apelyido, at yan po ay Romualdez Marcos. Dapat po maintindihan po yan ni Senator Imee Marcos. Maraming salamat po.